Huling Byahe.
Ako si Bob. Part-time taxi driver ako sa isang maliit na bayan. Hindi ko na lang papangalanan ang lugar for my private reason. Nagtratrabaho ako bilang driver ng taxi mula gabi hanggang madaling araw para sa karagdagang kita. May mga nakita akong kakaiba sa mga nadadaanan kong lugar. Bandang hating gabi noon at nagmamaneho ako sa isang disyerto na kalsada, naghahanap ng pasahero. May nakita akong lalaki na nakatayo sa gilid ng kalsada, winawagayway ang kamay. Normal lang ang itsura niya, kaya huminto ako at binuksan ang pinto. "Saan po ang tungo niyo, sir?" Tanong ko. Pumasok siya at sinabing, "Magmaneho ka na lang, sasabihin ko kung kailan ka titigil." Nagkibit balikat ako at sinimulan ang meter. Nakasuot siya ng maitim na Amerikana at sombrero at hindi ko masyadong makita ang mukha niya. Wala na siyang ibang sinabi at wala akong ganang makipag-usap. Humigit kumulang kalahating oras kaming nagmaneho, dumaan sa kakahuyan at bukid. Napansin kong nakatingin siya sa labas ng bintana, parang may hinahanap. Parang kinakabahan siya at hindi mapakali. Sa wakas ay may sinabi niya, "Tumigil ka rito." Tumingin ako sa paligid at nakita kong nasa gitna kami ng kawalan. Walang iba kundi mga puno at dilim. Wala akong nakitang bahay o palatandaan ng buhay. "Sigurado ka ba?" Itinanong ko. "Oo, ito ang lugar." Tiningnan ko ang metro at sinabing, "$25." Inabot niya ang kanyang coat at naglabas ng isang balumbon ng mga perang papel. Inabot niya sa akin ang isa at sinabing, "Keep the change." Kinuha ko ang pera at nagpasalamat sa kanya. Bumaba siya ng sasakyan at sinara ang pinto. Pinagmasdan ko siyang lumakad papunta sa kakahuyan, ngunit ganun na lang ang pagtataka ko nang bigla siyang mawala. Nagsimula na akong magmaneho pabalik nang makarinig ako ng sigaw. Ito ay isang mataas na tono, nakakadugo na sigaw, puno ng sakit at takot. Nanggaling ito sa direksyon kung saan nagpunta ang lalaki. Naramdaman ko ang lamig na dumaloy sa aking gulugod. Iniisip ko kung ano ang nangyayari at kung tatawag ba ako ng pulis. Pero bago pa man ako makagawa, may narinig akong sigaw. This time, mas malapit na. At natunugan ko ang boses ng pasaherong bumaba sa banda roon. Natakot ako. Hindi ko alam ang gagawin ko. Gusto ko siyang tulungan, pero gusto ko ring lumayo sa kanya. Mukha siyang baliw at delikado. Napasulyap ako sa side view mirror. Nakita ko siya.
Nakita ko siyang tumatakbo papunta sa sasakyan na baluktot ang mukha niya sa takot. Puno siya ng dugo at may hawak siya sa kamay. Parang kutsilyo.
Patuloy siyang tumatakbo at sumisigaw. Nakikiusap na tumigil ako. I was about to stop to help him nang may nakita akong something sa likod niya. Isang bagay na malaki at madilim. Isang bagay na mabilis at tahimik. Isang bagay na nakakatakot at hindi natural.
Ang animoy halimaw, hinawakan siya nito sa mga balikat at kinaladkad pabalik sa kakahuyan. Nabitawan niya ang kutsilyo at sumigaw sa huling pagkakataon bago siya umalis. Natigilan ako sa gulat. Hinampas ko ang paa ko sa accelerator, ang primal instinct para makaligtas sa lahat ng bagay. Natakot ako at gusto kong makalayo sa bagay na iyon sa lalong madaling panahon. Hindi ako makapaniwala sa nakita ko. Hindi ko alam kung ano iyon, ngunit alam kong kailangan kong umalis doon. Hindi ako tumigil hanggang sa makarating ako sa bayan. Nagpark ako sa gas station at bumaba ng sasakyan. Nanginginig ako at pinagpapawisan. Nakaramdam ako ng sakit at pagkahilo. Napatingin ako sa perang binigay niya. Isa itong $100 na bill. Napagtanto ko na binayaran niya ako para ihatid siya sa kanyang kamatayan. Binayaran niya ako para sa huling sakay niya. Alam na niya kung ano ang naghihintay sa kanya sa kagubatan. Nais niyang wakasan ang kanyang buhay. Ano ang kanyang kwento? Ano ang kanyang sikreto? Ano ang bagay na iyon sa kakahuyan? Hindi ko alam at ayokong malaman. Ayoko nang isipin pa. Ayoko nang magmaneho sa gabi. Ayoko nang maging taxi driver. Hanggang dito na lang. Muli ako si Bob at maraming salamat. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay may kasamang magandang bunga, pero sa bawat pagkatalo ay may aral.